Good morning, mga ka-farmers! Andito na naman tayo sa ating sakahan, mga ka-farmers, at update lang natin sa inyo, mga ka-farmers, ang mga sitwasyon dito sa ating sakahan at sa mga plano natin na itatanim natin sa susunod. Tara, let's go! O yan, mga ka-farmers, no, ito na ang edad ng ating pipino ngayon at hanggang ngayon, mga ka-farmers, napakamaraming tubig pa rin dito sa gitna. So maya-maya, mga ka-farmers, mag-harvest na naman tayo dyan. So yan, update ko lang muna sa inyo, mga ka-farmers, ang mga ano natin. Dahil nga sa palaging umuulan pa dito sa amin. Eh ano, mga ka-farmers, naghahanda tayo ng bagong tataniman ngayon dito. Dito banda oh, yan oh. Pinapalinisan natin, mga ka-farmers, at may nagtatrabaho dyan na pinapakyaw natin. Ang sahod lang, pinapakyawan lang. So puntahan natin, mga ka-farmers. Dahil dito banda talaga, mga ka-farmers, napakatubig talaga dyan kapag umuulan. Dito sa amin laging umuulan pa kasi. At update ko lang to sa inyo, mga ka-farmers, yung talungan natin. Napabayaan ko na talaga. Hindi ko na to napasyalan. Tingnan nyo, ang dami ng damo. Hindi naman kasi pwedeng hatiin katawan natin, mga ka-farmers, para maano rin natin to. Ano kasi, mga ka-farmers, eh, parang na ano rin ako dito, mga ka-farmers, kasi napakaraming nawawala na ano, mga ka-farmers, kunting puno na lang to. At yan oh, ang daming nawawala talaga dahil sa tubig. Nasisira sa tubig. So hindi naman sa pinabayaan na natin ito, mga ka-farmers. Inalagaan pa rin natin to, nag-spray, nag-abono. Kaya lang hindi na talaga natin napukusan talaga. So ito, mga ka-farmers, oh. Magtatanim na naman tayo dito ng pipino. So sa ngayon, mga ka-farmers, habang ano, may nilatag tayo dyan na mga pataba, mga chicken manure. So malaking tulong yan sa ating mga tanim kasi. So dito sa area na to, mga ka-farmers, pakababa talaga dito banda. Kapag umuulan, eh, madaling mapuno sa tubig. At dahil sa isang suggestion sa ating idol ka-farmer na si Chung Timmy Iray, tiyuhin ko na nagdudong ko lang, nagdudong-dudong lang tawag ko dyan, mga idol. Eh, nakakuha tayo ng idea na makapagtanim tayo kahit maulan dito sa area ng matubig. Dahil sabi niya, eh, yung pipino talaga, eh, tatagal sa tubig talaga. Kumbaga, hindi siya masisira. Tingnan niyo yung pipino natin, mga farmers, oh. Yan. Napakaraming tubig dyan banda.
Walang ano talaga, hindi na wala yung tubig pero pipino natin okay pa rin. Kaya malaking pasasalamat natin sa mga naka-advise sa atin sa pagtatanim ng pipino talaga dito sa mababang area na matubig. Hindi natin ano yan eh, hindi natin sariling diskarte. Kumbaga nakakuha lang tayo ng idea sa mga suggestion ng iba. Kumbaga sinusubukan rin natin. At talagang totoo naman talaga, mga ka-farmers. Kaya shout out sa mga idol ka-farmer natin dyan na nagbibigay ng mga idea or suggestion kung ano ang mas ano maganda ang gagawin sa mga area na katulad dito na napakadaling mapuno sa tubig kapag uulan. So hanggang dyan pa lang sila, mga ka-farmers, oh. Hindi pa sila dumating ang nagtatrabaho, wala pa dito. So sana, mga ka-farmers, ano, maka-harvest pa rin tayo dito. Subukan natin ulit dito, mga idol. So ayan. So sa lahat ng suporta, mga ka-farmers, thank you so much. At ano, mga ka-farmers, oh, ang daming mga kakain ng baka. Mga naper. Medyo matagal-tagal na kasi itong hindi natin natrabaho, mga idol. Hindi kasi kaya ng katawan natin. Ayan, thank you so much, mga ka-farmers. Update ko lang kayo kapag magtatanim na tayo dito, mga ka-farmers. God bless sa ating lahat. Happy farming.